Yes guys! Dito na kami sa Baguio. With Ma'am Dali, katabi ko siya. Say hi, Ma'am Dali.
Na, picture lang ka! Hi!
Naghahanap kami ng makainan. Ano kaya, saan kaya kami kakain? Ayan na guys, yung pagkain namin. Yes. Ito ang bagsak namin. <laughs> Eh, no choice kami. At bangenge na kami mamaya. Gutom-gutom na. Let's go. Hanap naman tayo ng kakainan. Ipo.
Kasi wala kami maupuan doon. Oh, mga na kayo.
Pasalubong. Saan? Hello guys! Nandito kami sa rooftop ng S M ngayon. With my co-teachers. At mamaya-maya uwi na kami. Last leg of our vacation trip from La Union. Pumunta dito sa Baguio. Then uwi na ng Isabela.